Dok, usapang thyroid problems tayo. Pero hindi, hindi natin, siguro sa mga common na mga kasambahay natin, hindi naman nila alam kung ano ba talaga ang cause ng thyroid, ng, ng goiter, kung bakit konektado pala ito sa thyroid natin. Pero ano po ba talaga itong goiter?
Ah, technically speaking, ang goiter ay enlargement ng ah, thyroid gland dito sa leg natin, no?
Okay.
Sa baba ng ano, ng vocal vocal box natin, no? Ah, pagka ah, nagiging bothersome 'yan sa isang lugar ng maramihan, pagka ang tawag doon ay endemic endemic goiter, no?
Ah.
Nag, ah, merong ah, iodine deficiency.
Mhm.
Kaya nagkakaroon ng ah, hypothyroidism.
Okay.
Yung ah, iodine kasi ay precursor ng thyroid hormone na namamanufacture sa ating thyroid para maging normal ang thyroid level natin.
Mhm.
Yung ating thyroid le- thyroid hormone na nagpapatakbo ng ating metabolic rate sa katawan, no?
Mhm.
So pagka ano, mababa ang ating thyroid level, mag-stimulate yung brain natin na magdikta ng thyroid hormone stimulating ah, something sa ano sa ating thyroid para magtrabaho, mag double time.
Right. Ayun.
Ngayon minsan kakulangan ng iodine, ah, lumalaki yung ano, yung ating thyroid.
Lumalaki mismong thyroid po.
Oo. So ah, nagkaroon tayo ng para makombat natin yung iodine deficiency, naglalagay tayo ng iodine sa ating salt, no?
Pagkain, kung saan man. Okay.
Para ang thinking na adequate na yung amount. Siyempre hindi naman tayo maraming maglagay ng salt.
Mhm.
Kaya konti rin lang naman ang kailangan nating iodine, no?
Okay.
So sapat na yon para
Opo. Pero Doc, ano po yung bukod po sa kakulangan sa iodine, meron pa po bang ibang cause ang pagkakaroon po ng goiter?
Ah, yung kasing goiter, ah, meron din ibang cause, no? Ah, pagka nagkakaroon ka ng ah, autonomous, yung sariling goiter mo ay lumalaki at nagtatrabaho at nagbibigay ng sobrang thyroid hormone naman.
Opo.
Yun ay hyperthyroidism naman ang resulta.
Opo.
Hyper naman, oo. Ngayon,
So, ibig sabihin, apektado na po yung thyroid gland nun, Doc?
ah, maraming pwedeng autoimmune, pwedeng infection, viral or bacterial. Iba namang kaso yon, iba ang treatment doon, opposite ng hypothyroidism. O, may anti-thyroid drugs naman ang ginagamit doon. Pero usual yung mga naglalakihang yan, sa isang lugar makikita mo minsan, ang dami-daming merong goiter.
Mhm.
Yun ay usually, yun ang more common cause ng goiter, yung endemic goiter,
Opo.
Kasi meron na sa area po,
hypothyroidism.
Opo.
hypo.
Oo.
Pero Dok, sabi nila, Isang cause daw ng pagkakaroon ng goiter, eh, masyadong madaldal, <chuckles> maingay, sumisigaw.
Hala. <laughs> Oo.
Naku, Dok, parang may lumulobo na dito.
<laughs>
Oo, hindi, hindi totoo yun.
Totoo po ba yun? Ah, okey.
Oo.
Feeling lang siguro nila yun.
Mm.
Oo, yung iba yung mga ang trabaho eh ah, tumugtog ng instrumentong ano, mga trumpet, mga ganon, lumalaki yung leeg nila pero hindi yun goiter.
Mga sing yeah, yeah. Wind instrument. Okey. Oo
<laughs>
Ah,
nga, may nakita
Oo.
opo.
nga pong gano'n, eh, 'no?
Oo, yung muscle nila nagiging prominent. Minsan nagkakahangin sa loob.
Okey.
Subcutaneous emphysema.
Myth lang pala 'yan, hindi 'yan totoo.
Op yes.
Oh, myth yun.
Opo. Dok, ito naman po, yung goiter po ba ay napapasa po mula sa magulang papunta sa anak? For example po, yung nanay po na buntis ay may goiter.
Oo.
Pag pinanganak po ba yung baby niya, may goiter din po?
Ah, pwedeng magkaroon din, no? Pero kasi may kinalalaman yun sa ano eh, sa level ng thyroid. Eh.
Opo.
Pagka hypothyroid ang ang mother, apektado yung baby, no? Pero pag naging hypothyroid yung baby, nagiging stunted ang growth nila.
Naku.
Maliit lang.
Parang yung cretinism kung tawagin, no? Ah, sa adult naman, pag hypothyroid ka, pag nagtagal, ang tawag naman nila doon, sa severe stage ay yung myxedema.
Ano po nangyayari dun, Dok?
Hmm, okey.
Ah, namamanas yung balat.
Ah, namamaga po, ganun.
Oo, namamaga, nagiging coarse, makaka- makapal na mataba yung balat, no?
Mm.
Tapos nagiging sluggish sila, ginawin, ganun.
Ay, okey.
Oo, mabagal ang metabolism in general, pati ang pulse rate mo ang bagal, no?
Okey, isa 'yun 'no. Pero Dok, nabanggit niyo po kanina na sinasabi niyo isa sa mga talagang malaking factor ay yung endemic sa isang lugar yung, ah, goiter.
So, oo. Oo.
Pero papaano po ba yun na nako-contract ng tao, naihahawa po ba yun? Kunyari yung isang may goiter, eh, maihahawa niya yung goiter sa iba, papaano po ba kumakalat yun?
Ah, pag pag endemic, ah, hindi naman yun nakakahawa. Yun ay resulta ng kakulangan sa diet ng iodine.
Ah, okey. Yung mismong diet nung lugar po na yun.
Oo. Kaya nung may time nung nakaraan na naging ano, ah, pre- presidential decree noong panahon ni Ramos na lagyan ng iodine lahat ng asin, no?
Hmm. Ayun.
Pati rock salt na nabibili mo sa palengke, may iodine yun.
Nakalagay iodized.
Pati nga patis at saka toyo,
Okey.
Meron na.
lagyan na rin nila.
Opo. Kaya importante po pala talaga na kahit papaano, no, kumain tayo talaga ng mga food na merong iodine. Pero Dok, sino po ba yung mga tao na at risk sa pagkakaroon po ng goiter? Bata, mas okay po ba? Ay, mas nagkakaroon po ba yung mga matatanda? Mas marami po bang nagkakaroon sa babae or sa lalaki?
Mas madami sa babae, no?
Oh.
Ah.
Mas common sa babae, tsaka mas common sa mga twenty years old to forty years old, no?
Hmm. Bakit po, Dok?
Ah, mm, naging observation lang yun, pero hindi natin masabi kung ano talaga.
Mm. Opo.
Oh, ito yung ano ha, yung endemic goiter sinasabi ko ha.
Opo, opo. Mas common pa.
Ah, pero yung iba naman, yung isa kasi yung hyperthyroid, yung toxic goiter, iba yun.
Ah, iba naman po.